Ito kasi mga malalambot na parte na ito, yung mga ganito, ay ginagamit sa uh, sa dapo o yung mga nag-o-orchids. Yan. So, ito ang gagawin mong pera ni Kuya Harvest. Magandang buhay mga kaani. Na ito na naman po si Kuya Harvest para magbigay ng konting tips and ideas sa ating mga manonood. Ah, nakatingin po ako ngayon dito sa likod ng bahay namin kung saan mapapansin nyo napakarami pong niyog. At nung isang araw po ay nag-ani po sila at uh, ang ginawa nila doon sa niyog ay uh, binuo nila. Ibig sabihin, uh, binunutan, tinanggalan ng balat at uh, ibebenta na nila bilang at uh, nasasayangan po ako doon sa sa bunot uh, dahil ang ginagawa nila, sinusunog lamang nila. So naisipan ko, maigi pa gawin natin po itong pera. Kaya samahan niyo ako para masimulan natin paano ba gumawa ng pera si Kuya Harvest sa pamamagitan ng bunot. Uh, so ito yung uh, likod ng bahay namin at uh, dito tayo gagawa ng pera. So hindi hindi namin ito niyugan dahil uh, sa subdivision ako nakatira. At uh, tingnan natin kung ano bang pwedeng gawin pera dito. Ang coconut trees kasi uh, every forty-five days nag-harvest. So napakabilis ng kumita ng pera sa coconut dahil uh, hindi mo na kailangang alagaan. At every forty-five days nag-harvest sila kasi natutuyo yung mga uh, niyog. So anong nangyayari, kapag natuyo na, kailangan i-harvest mo na siya. Uh, Siyempre meron niyang mga mga leftovers, ano, katulad ng mga balat. Kahapon nga kasi sa uh, nanghinayang din ako dahil uh, yung may-ari nitong niyugan ay sinigaan na yung mga mga bunot. Ito sayang, hindi, hindi naman lahat nasigaan. At uh, yun ang kukunin natin. So itong mga bunot na to, uh, bagamat uh, kung sa ordinary farmers ay patapon na, pero sa mga katulad namin na agriculturist, may pakinabang pa ito. So ito yung mga bunot na hindi nasigaan. So coco husk. At uh, ang gagawin natin, aalisin yung pinakang pinakang uh, yung malambot na parte. Ito kasi mga malalambot na parte na ito, yung mga ganito, ay ginagamit sa uh, sa dapo o yung mga nag-o-orchids. Yan. So ito ang gagawin mong pera ni Kuya Harvest. Ang kagandahan nito, ito ay hindi hindi nabubulok kaya pwede mong i-stock sa bahay. Ayan. So samahan niyo ako hanggang sa makaipon ako ng marami. So may dala akong uh, sako.
Ayan. So dito ko isisilid itong mga ito. So napakalawak pa rin naman nung hindi nasigaan. Meron pa sa parte ron. Meron pa ron. Meron pa doon. So doon meron pa rin. At meron pa rin doon.